Welcome to my channel! Ayan guys, ang gagawin po natin ngayon ay ang suka na merong sibuyas. Ayan po ang ating mga ingredient. Madali lang siyang gawin. Ayan. Ayan. Gumamit ako ng blender. Ayan. Sibuyas. Ayan. Sibuyas. Bawang. At luya. Tinimplahan ko na rin siya, guys. Meron tayo dyang lalagyan na yung paminta. At saka asin. Ayan, asin. Asin yan guys ha. And then, sunod naman yan ay asukal. Ayan. Kahit anong asukal guys, basta asukal, palasa lang. Kasi yan, lalagyan na natin ang vinegar. Ayan. Ang suka na sausawan, napakasarap niyan guys. Grabe. Try nyo na. Nakita ko lang din siya sa FB guys, kaya ginaya ko. Nainggit kasi ako. <laughs> Nangasim ako ba? Ayan. Blender lang natin siya hanggang sa lumiit siya guys. Ayan. Blender natin. Blender lang hanggang sa lumiit. Guys. Sa nakikita nyo, ayan. Blender lang natin yan. Oops! Ayan na! Oh. Ayan. Parang hindi pa ako satisfied guys. Kaya parang, pero nilagyan ko siya ng pilpil na ano, ay, pilpil ang Arabic na. <laughs> Chili flakes. Yan. Kasi wala akong sariwang tawag dito, sili. Yan. Hindi kasi bumibili amo ko ng sariwang sili. Kaya yan na lang. Chili flakes na lang. Ayan. Blender natin siya ulit. Actually, nakalimutan ko pa yan nila. <laughs> Late na ako naglagay ng chili. Ayan guys. Tapos na. Ayan. Sarap nito guys. Wow, di ba? Oh. Nakakaasim. Ayan. Nangasim ba ako nag?
Yan, tinitingnan ko pa lang. Ayan. Diba? Yan, ready na siya pang sawsaw. Yan. Nagluto ako ng ano dyan eh, ng chicken fried. Ayan, o, diba? Ayan yung chicken fried. Ang sarap niya sa sawsawan, guys. Mamaya mananakam kayo dahil imumukbang natin yan, guys. Imukbang natin yan. Imukbang na natin yan. Let's go!
Hello guys, lunch tayo. Ayan, gumawa ko akong suka. Ayan na, manok. Mga kadama ha. Nagmamanok kami dito, ha, mga katulong. Ayan, may kanin pa. Ang dami kong kanin, di ba? Yung mga nagsasabi niya na hindi nakakain ng manok. O, papakita ko pa sa inyo yung pizza ko, guys. Kumakain kami ng pizza. Ayan. <laughs> Di ba?
It's so marami, madami. Ayan. Tiba-tiba tayo sa manok. Mga nagsasabi dyan na hindi naman makakatulong. Ayan, oh, may kanin pa. Isang ano yan, oh. Ako lang kakain yan. Oh my goodness. Alam mo, oh my goodness. Ayan, diba?
Yate.
Ah, tara, kain tayo, guys. Kain tayo. Picture nga pala muna. Picture, picture.
<laughs> Parang tanga. Ah, di ba?
Kaloka.
Ipag ganun-ganun pa talaga eh, no?
Ayan, oh.
<laughs>
Mamaya-maya, darating na rin sila kasi nag-ano sila eh. Kaya, mauna na ako sa kanila kumain, guys.
Nakakaloka pala mag-video na ikaw lang mag-isa.
Alam mo na, kain nila. O, diba? Ano unahin natin dito? Ito, ito, pakpak. Unahin natin pakpak, guys.
<laughs>
Napaka-crunchy nito. Mmm! Grabe, ang sarap. Mmm! Ang sarap niya. Ang sarap. <clears throat> Ah! Tapos, sawsaw natin sa suka. Hilig din ba kayo sa suka, guys? Yan o.
Ang sarap ah.
Hindi siya maanghang.
<laughs>
Kasi wala akong sili. Favorite ko yan.
Uy, kain ka lang ng kain. Daldal ka pa ng daldal dyan.
Wala itong mga ano. Diba?
<laughs>
Kami sarap.
Sarap ba? Oh. Sige, kain pa. Sarap niya na. <laughs> May pa thumbs up, thumbs up ka pa dyan nalalaman. <laughs>
Na may suka eh, no? Hindi makuha yung ano. Kulang.
Pati ako nangangasim habang pinapanood ko tong video na to eh.
Na.
<laughs> Maloka na lang tayo.
Sobrang sarap.
<laughs> Ah, sarap. Sarap ba, Dang? <laughs> Sino, oh, patingin-tingin pa. Sino matitignan mo?
<laughs> Tanggal pa.
Sarap na sarap.
Ayan, di ba?
Sige, kain ka lang.
Ito natin. Suka, guys. Daming sibuyas.
Yan, nangangas na.
Nakita ko lang tong ano to eh, yung ano paggawa ng suka.
Kakaasim na naman yan, ah.
Ginaya ko lang, guys. Buti na lang, meron akong luya.
Oo na, sige na.
Diba?
Diba? Sarap.
Nakahinga ko ng luya sa kasamahan ko. Ano siya, matamis-tamis yung suka niya. Kasi parang ano, sukal.
Talaga lang, ha?
Grabe, ang sarap, guys. Ang dami ko nang gawa, oh. Hindi ko lang alam kung mapapanis siya. Kasi ngayon lang ako nakagawa ng ganitong ano, sausawan.
<laughs> Totoo talaga.
Napanood ko lang sa
<laughs> Grabe.
FB. So, ginaya ko lang.
Ganyan pala mag, ano.
Ay, sorry.
Hirap na walang kasama pag
Diba?
bibidyo. Parang tanga yan. <laughs>
Kaya pala ng ganitong suka. Kasi ang gumawa nito.
Grabe. Sarap ah.
Sarap. Grabe.
<laughs> Sarap na sarap si Inday, oh.
Mamaya magtitira pa ako pang hapunan ko. Kasi kailangan kakain mamaya hapunan eh.
Sabagay.
Dalawa ang titira natin. Kasi para mamaya hapunan ba?
Oh, paano nun pang ano? Ganon?
Hindi na rin ako sanay na hindi kumakain sa hapunan eh.
No, kaya ka tumataba niyan eh.
Alam mo yung guys.
Kain ka kain ng kanin, kaya ka tumataba.
Sa gabi naman, kahapon nagmarinate na ako ng aking manok.
Sige, lamon lang. Kaya pala ang sarap ng pagkakagawa mo ng manok eh, no?
Para mo naman sumarap, di ba?
Sabagay, tama ka.
Sarap.
Sasarap talaga yan.
Sarap talaga yan, guys.
Mm.
Medyo maasim.
Uy!
<laughs> Hindi nga lang siya maanghang.
<laughs> Ano yan? Grabe ah, kuwang-kuwa mo yung asim ah.
Sarap.
<laughs> Pati ako na kasi habang pinapanood kita eh. Hoy.
Iba-iba sa suka.
<laughs> Oo na, sige na. Nagpapasim ka pa dyan eh, no? Oh. Hindi ako kukuha pa ng kanin.
Sarap. Grabe.
Wala na.
Ito sana maubos mo.
Tumaba ka na yan, Dang.
Kanin ba? Mamanggap ko ng kanin. Nga itong kanin ko. Wala nang kanin mamaya.
Magtira ka ng kanin.
Diba? May mabuto-buto pa.
<laughs>
Alam mo, ang init kayo. <laughs> Wala na magbukas ng aircon.
Napansin mo? Napansin ko rin yan. <laughs> Init, init na init ka. <laughs>
Ngayon lang ulit ako nagawa ng female, guys.
Talaga?
Nabili na tayo.
<laughs> Enjoy na enjoy ka sa kain mo ah. Sarap na sarap ah. Wala na. Ubos na. Mm.
Ang init.
<laughs> Mainit nga, sarap na sarap ka naman. Kain. Tapos ang init-init pa ng kinakain mo. Di ba?
Guys, pa-comment naman kung suka ba itong gawa ko ba? Kung ilang araw siya pwedeng ano,
Ah, magkumo-comment-comment ka pang nalalaman.
i-stock.
<laughs>
First time talaga siya gumawa.
I-search mo sa Google.
As in, first time, guys.
<laughs> I-search mo na lang.
Diba?
Search mo sa Google. Oh. Google mo na lang, Google. Sarap ah.
Nagtataka kayo, guys. Ba't dito kumain? Mabilis. Ewan kung bakit eh. Mabilis talaga ako kumain.
<laughs> Pansin mo.
Akala mo, yung hinahabol, may humabol kayo. <laughs>
<laughs> Obvious.
Nalala tuloy si ano, sama ko sa lagi na napapansin yung pagkain ko, mabilis daw ako kumain.
Obvious yan, obvious. <laughs> Parang mauubusan eh, no?
Wala, ganun talaga ako kumain. Anong gagawin ko? Di ko rin kaya na mag-slow-slow ng kain, guys. Alam niyo yun?
<laughs> Kaya sumasakit yung tiyan mo, bilis-bilis mo kumain.
Diba? Tira pa ako. Pang mamaya.
Ah, tira-tira ka talaga ah.
Isipon na ako. <laughs>
<laughs> Sige, kaya yan.
Stop.
<laughs> Bisa mo na, darating na sila tatay. <laughs> Wala ka ng oras ba? Ang haba na ng time mo, Inday. Ang haba na ng time mo.
Out.
<laughs> Oh.
Guys, okra.
Ayan na.
Okra natin siya dito. Wow.
Wow, sarap.
Diba? Sarap.
<laughs> Pwede, pwede.
Ang sarap niya, guys. Sobra.
Hmm.
Mamaya papakita ko kung paano paggawa nito suwa nito, guys. Na-videoan ko nga pala siya kung paano paggawa. Mamaya. Kasama siya dito sa aking upload.
<laughs>
<laughs> Di ba? May pag ganun-ganun pa talaga. Titirahin ako ng kanin ko.
Wala ka ng time, uy.
Mauubos ko, guys.
Oras na. Ito pala yung mahaba yung oras.
Grabe, sarap pala niya. Mga oras na kailangan ko madali, guys. So, ganito na lang, guys. Thank you for watching, guys.
<laughs> Paalam ka na.
No. Nagtira pa akong dalawa. Dalawa yan, guys. Dalawa. Panghapunan yan. So, bye! See you! Thank you for watching!